Ang kalsadang ito ay magdudugtong sa lahat ng bayan ng probinsya ng Aurora. Ang Dingalan ay ang tanging bayan ng Aurora na nahihiwalay sa kanyang kapitolyo dahil wala itong direktang kalsada na maaari nilang daanan. Kailangan pa nilang dumaan sa Nueva Ecija para lang marating ang Baler o maaari rin naman silang sumakay ng bangka. Kaya ang solusyon ay lagyan ng kalsada sa gilid ng bundok na tanaw naman dito ang napakagandang view ng dagat na malaki ring impact sa turismo. Sa ngayon ay dinadagsa ito ng libu-libong turista dahil sa pasyalan dito at paniguradong mas marami pang madidiskubreng pasyalan habang ito ay ginagawa. Ang unang bahagi ng video natin ay sisilipin natin ang kalsada mula Baler papunta sa San Luis at ang dulo naman na nalilinisan ay ang Barangay Dibut sa San Luis Aurora. Samahan niyo ako at silipin natin ang estado sa paggawa sa kalsadang magdudugtong sa lahat ng bayan ng probinsya ng Aurora.
Gusto nyo makakita ng paraiso, punta kayo dito sa Dingalan. Particularly sa kalsada na to. Hi guys, good morning! Dito tayo ngayon sa Baler, Aurora, ang capital ng uh, probinsya ng Aurora. Kagaling lang natin actually, sinilip yung Ampere Boulevard or Ampere Boulevard dyan sa Dipaculao. So since nandito na rin naman tayo sa Baler, ay silipin na lang din natin ang kalsadang magkokonekta mula dito sa capital ng probinsya ng Aurora, which is yung Baler, patungo doon sa isolated or pinaka nahihiwalay na bayan, which is, which is yung Dingalan. Ayan. So itong sisilipin natin ay kukonekta muna dyan sa San Luis, at uh, tsaka naman kukonekta papunta ng Dingalan. Tingnan natin kung ano na nga bang estado sa paggawa ng kalsada na to dahil maraming nag-aabang dito. Sa Dingalan, galing ako doon last week. Kaso nga lang uh, hindi natin nasilip to dahil ang priority natin silipin nun ay yung uh, D R T to Dingalan Road lang. Kinalapan Bridge. Like dire-diretsuhin lang natin tong kalsada na to. Ito kasi yung pinaka main road eh. Pinapadaan tayo dito sa off-road. So ang barangay sa dulo nito ay Dibut. Subukan natin silipin kung ano nang ginawa sa Dibut.
Yun. Pero okay naman yung kalsada dito. Yung mga puno ng nyug talagang titibay ng mga yan. Ang papayat eh. Pero kahit gaano kalakas yung hangin, hindi, hindi natutumba. Anong papayat? Dib to Dibut. Ay, papakaliwa tayo. Ayan, may signage naman dyan. Ayan. Kita nyo, two lanes to. Malapad. Nakakwarta. <laughs> Kwarta lang, sapat na sa akyatan. Uy, tarik na ito mga brother. Wait lang. Matarik to. Segunda yan, kaya. Segunda ni Rusa. Tignan nyo kung gaano kalapad yung kalsada niya. Paano clearance natin? Ayan o, segunda. Panis.
Boss, eto na yung kukonekta rin papunta ng Dingalan, ano? Balang araw. Pero yun dyan sa may bandang Dibut kaya may naumpisa ng hukayan papunta doon sa kabilang barangay. Meron ng hukayan doon. Ayos lang naman kung hindi tayo makatawid sa tulay mamaya or sa ilog. Pwede naman tayong bumalik hanggang sa Baler. Malapit lang naman yan sa totoo lang. Malapit lang yan. Actually mula dito, kitang-kita na natin yung kadugtong ng kalsada sa kabilang side ng bundok. Yun na yung paakyat papunta dun sa Barangay Dibut or Sitio Dibut. Nung last na pumunta ako dito, ano pa lang yun, nililinisan pa lang. Pinapalapad pa lang. Baka ngayon ay sinisemento na. Habang babaan na to. Ayun! Oh, grabe. <laughs> Ayun mga brother, oh. Yun na yung paakyat papunta ng Dibut. Napaka-epic talaga ng kalsada na to balang araw, ah. Hindi ko lang sigurado kung nagpapaakyat sila papunta sa Dibut. Grabe yung tarik niya. <laughs> So ang ginawa nila ay inuna tong medyo mas madaling gawin. Itong Baler to San Luis. Ito kung saan tayo dumadaan ngayon. Kasi itong part ng bundok na to hindi kasing tangkad dun sa kabila eh. Medyo mababa pa ng konti. O sa Dingalan yung mahaba na talaga yung nagagawa. Ay hindi, meron yung babaan. Pero pag galing ka ng San Luis, pwede kasi may tulay dun eh. Ah, dun sa kabila. Kaso may nakaharang na bako. Hindi tayo makababa dyan sa ilog. Wala, malabo. Hindi, wala, hindi tayo makakababa sa ilog. May daan doon na maliit ginawa kaso nakaharang yung bako. Balik tayo ng Baler. Okay lang naman, malapit lang naman. So ang gagawin natin, papaliparan ko na lang to para makita nyo yung uh, kadugtong niya.
Hindi natin madadaanan yan ngayon. Hindi natin mapupuntahan hanggang sa kabilang side ng bundok na to, which is yung, which is yung Dibut. Kasi doon dudugtong yung kalsada na to papunta ng Dingalan. At least nakita nyo naman mula Baler hanggang dito. At saka yung drone shot natin papunta sa kabilang side ng bundok. Ah, gagawin ko na lang. Total maaga pa naman to. Ah, eleven forty pa lang naman ng tanghali. Magtatanghali pa lang. So dadaanan na lang natin yung Dingalan ulit. Kasi last na pumunta ako doon, ang sinilip ko lang ay yung papuntang D R T Bulacan. So yeah, total doon din naman tayo dadaan, papunta doon sa pasukan, papuntang Dingalan. Papakaliwan na lang ako doon mamaya. Saglit lang yan. Kahit uwi tayo ng gabi, ayos lang yan. Sasaglitin ko sa Dingalan ngayon din, para maipakita ko yung kadugtong niya doon sa bandang Dingalan naman. Let's go! So wala tayong choice, exit tayo ng Baler ngayon. Tsaka tayo pupunta ng San Luis, paakyat papunta ng Maria Aurora hanggang marating natin ang Bongabon, Nueva Ecija. Let's go! Kung gusto nilang pumunta dun sa pinaka-capital nila, which is yung Baler, kailangan pa nilang dumaan sa Nueva Ecija. So ang solusyon ngayon na ginagawa nila, itong ginagawang kalsada dito sa gilid ng bundok. Overlooking niya yung napakagandang dagat. Nasilip ko na to dati, I think two years ago na, medyo matagal na rin, or yeah, mahigit isang taon na. Kaso nga lang, ay nung time na yon nililinisan pa lang nila yung ibang parts. At uh, mahaba-haba na rin actually nagagawa nila dyan. Susundan nyo lang yung gilid ng bundok. Pero ang highlight niya na yung overlooking niya yung dagat. Napakaganda mga brother. Yung unang bahagi niyan ay malamang hindi na bago yan sa mga pumapasyal sa Dingalan dahil yan ang isa sa priority pupuntahan nila, yung may Virgin Mary statue. Pero yung lagpas ng ilog, baka, baka hindi pa nila napupuntahan. So tignan natin kung ano na bang naidugtong mula doon sa nakita ko nung nakaraan. Alright guys, eto na ang likuan at alam mo nang paakyat ka na ng bundok.
Tignan nyo yung tubig sa kanal nila. Ang linaw. Diba? Talo ang Japan dyan. <laughs> Lamang lang ng Japan, meron silang koi eh, sa kanal nila. Gaano kadulas? Parang madulas ang kalsada niya ngayon ah. Woo! Segunda. Kahit tersera, kaya-kaya to. Naka high speed sprocket pa ako niyan. <laughs> Ah, eh, segunda, segunda. Wow! Holy mamaw. Grabe yung kubo na to, ano? Tanaw na tanaw na yung ganda ng baba, oh. Wow! Holy smokes. One of the best ever in the Philippines. I swear to God. This is it. Pansit. Gusto nyo makakita ng paraiso, punta kayo dito sa Dingalan. Particularly sa kalsada na to. What a place. Ito yung pinupuntahan, yung statue. Ay, pumupunta dyan. Pero dediretso natin. So by the way guys, ito na yung kalsada. Hindi ko nabanggit <laughs> kanina nung pag-akyat natin. Pero ito, simula dun sa akyatan, ito na yung kalsada na dudugtong papunta ng Baler. Or papunta ng San Luis muna. And then from San Luis, papunta ng Baler. Yung uh, kadugtong na ito, from San Luis to Baler, medyo madaling gawan ng kalsada yun dahil medyo flat siya ng konti. Hindi katulad na ito na talagang gilid ng bundok yung gagawa nila ng kalsada.
Kaya palagay, palagay ko mas mahirap to. O mas matatagalan ng konti. Mga pine trees din, oh. Mga goho trees yung mga yan, hindi yan pine trees na nasa Baguio. Kaya goho tree. Ang lalaking bato na nahulog, oh. Nakita niyo yung mga yon. Huwag lang tayo matsambahan ng ganyan kalaki. Ayan. Grabing kalaki yan. Kitang-kita yung tipak niya. That's scary. Ah, nandito yata yung view deck na isa. Never ko pang napuntahan to eh. Yung Pacific View Deck nga pala. Dito naman, two lanes to. Two lanes siya pero malalapad yung pagka two lanes niya. Alam mo yun, yung pwedeng maging three <laughs> lanes. Parang ganun yung lapad na ito. Bagong hulog lang. Siguro kahapon lang yung nahulog na kahoy. Ay, ito maganda. Ito maganda, boy. Walang duda, maganda siya. Kita mo naman pinanggagalingan ng tubig niya, oh. Yung mga punong kahoy na yan, di ba? Napakadaming ugat niyan para mag-produce ng bukal. What a place! <laughs> Ganda, no? Talagang gubat na gubat yung datingan ng lugar na to, ano? Kalsada sa gitna ng gubat. Wow! Sa ilalim ng tulay kaya na ito. Pwede na mag-camping. Oo nga, no? Next time nga, subukan ko mag, ano, mag-camping dito sa ganito. Yung stealth camping na tinatawag. Oh, pwede pwede. Diba? Tapos sabit na lang natin yung tali ng duyan dun sa poste ng tulay. <laughs> Eto na naman tayo.
Tignan din pala natin kung kaya nating tawirin yung ilog niya. Kasi may river crossing dyan eh. Grabe, tumaob yung ano. Tumaob yung kubo. <laughs> Kaya tignan nyo naman yung naano dito. Ang laking punong kahoy niyan. <laughs> Ang laki. Ah, siguro dyan lang. Ay, yung bato na nakausli na yan, oh. Malapit na rin. Yan ang susunod na babagsak. <laughs> Warak ang uh, barrier. Yung pinaka... Hindi, cementado. Eh. Walang ya. Dulas din pala. <laughs>
Madulas din pala, ang loko. Ito rin, landslide din. Recently lang din to. Oops. Wait. Madulas to, boy. Sinundan natin tong... Parang matibay din tong ginawa nilang barrier dito na ganito. Hirap matibag. Ang dami ko na nakita mga malalaking bato na tumama dito sa mga ginawa nila na yan. Pero hindi natitibag. Good quality. <laughs> Yung bumigay lang talaga yung sobrang daming bumagsak, yung mga puno na bumagsak, tapos malalaking mga bato. Kasi laki ng mga drum, mga <laughs> ganun. Yun lang yung bumigay kanina eh. Ito na, pababa na tayo. Ayun, yung kabilang bundok mga brother na aakyatin natin. Kitang-kita yung kalsada niya. At sana nga, matatawid natin yung ilog. So dito rin pala sa baba, inaayos na nila. Nung last na pumunta ako dito, rough road pa to eh. Bagong-bagong semento. Road closed. Ah, may tulay. <laughs> May tulay na pala dito eh, oh. Kasi nung pumunta ako dito noon, wala pang poste yung tulay. Wala, wala pang, wala pang uh, senyales na gagawa nila ng tulay ito. Basta tumawid lang ako sa ilog, <laughs> tapos pumunta ako sa kabila. Dito ako tumawid noon eh. Sa ilalim ng tulay na to. Wala na, lalim ng tubig niya. Hindi rin tayo makakatawid dyan kung sakaling wala pa tong tulay. Ganda yun dito oh. Ang ganda nung, uh, ang ganda nung effect ng mga bato-bato sa gitna ng ilog, yung mga malalaki. Ito na yung akyatan natin. Woohoo! Let's go! Tersera lang, sapat na. <laughs> Mas matarik to sa kabila. Switch tayo ng second gear. <laughs> Second gear. Panis. <laughs> Woohoo! Yeah, man.
Ah, buti na lang natulayan na nila yun. Kasi nang, ang lalim nung ano niya, nung tubig sa ilog. Panalo, panalo, panalo. Tignan niyo yung background. Ewan kung kita dito sa three sixty camera. Pero ang ganda. Nung time na pumunta ako dito, ginagawa pa lang to eh. Tapos sa bandang taas, banda rito, ang putik niyan. Ngayon, after one year, mahigit one year, eto na, tapos na. Diba? <laughs> Oh my God! <laughs> Tignan niyo yung view. <laughs> Maluloko kayo sa ganda ng lugar na to. Tignan niyo yung view mga brother. Oh. What a paradise. Tapos, sa may bandang taas lang, sa likuan na yan, dyan naman napuputol yung kalsada nun, yung nalilinisan nila. Tapos may hinuhukay yung backhoe pataas. Ito, tapos na rin. Yung paakyat na yan, yan yung nililinisan dati. Naabutan ko to. Diyan na napuputol din yung kalsada niya. Pero ngayon, tingnan natin hanggang sa kaduluduluhan kung saan na yung nalilinisan at least. Grabe, ang ganda. <laughs> Woohoo! Wow! Sayang no, siguro pwede nating suyurin sana to kung hindi umulan kagabi. <laughs> Maputik.
Kuya Runyo nga pala, siya yung guide dito. Siya yung uh, nagsasabi kung saan idadaan yung kalsada na to dahil siyempre lokal, siya yung nakakaalam sa uh, kalsada na nagawa dito noon pa. Uh, daanan din to ng loggers dati. Tama kuya, no?
Araw.
Anong araw, daanan to ng loggers at kukonekta nga rin dun sa may San Luis. Pero siyempre sa tagal ng panahon ay nasira na yung kalsada na yon at ito nga pinapalapad nila at sa semento yun din. Alright guys, so hindi natin itutuloy ito hanggang dun sa nalilinisan nila. Isang kilometro na nalilinisan nila mula dito hanggang, oo, hanggang dun sa kabilang side ng bundok na nalilinisan nila.
Yung one point four mo na yun, ay nandun naman yung dulo eh.
So ang gagawin na lang syempre, may maintain na tapos sa uh, eventually sisementohin na rin yan. one kilometers mula dito. Kabuuan ng uh, kalsada na to all the way from Dingalan hanggang sa San Luis. Yun ang hindi ko alam kung gaano kahaba to. Pero sabi ni Kuya mahaba daw dahil isipin mo kapag ka nilakad mo daw mula Dingalan hanggang sa San Luis, ilang araw kuya?
Mga tatlong araw eh.
Tatlong araw mula Dingalan hanggang sa San Luis Aurora. Ganon kalayo itong ruta na to. <laughs> Kasi nung araw nilalakad lang nila yan. Dahil nga wala pang ano, hindi pa pwedeng four wheels or, or two wheels dito. Or option mo, kung hindi mo lalakarin ito, magbabangka ka mula Dingalan papunta sa San Luis or papunta sa mga iba't ibang barangay dito. Kasi may mga iba't ibang barangay pa na madadaanan tong kalsada na to na bahagi ng uh, San Luis na hindi rin accessible sa gulong. So option nila para pumunta sa bayan ay pagbang, pagbabangka. Sa tingin ko matatagalan, sa sobrang haba kasi ng ruta na to, expected na na matatagalan ng konti yung pagkagawa. Pero continuous naman paggawa. So anyway guys, dito ko natatapos itong vlog na to. Napakagandang uh, lugar para tapusin itong vlog na to. Maraming salamat ulit sa inyong pagsama. Mike Solo Riding Adventure signing out.